So ito guys yung masjid. No, dito lang yung bahay namin. Ito, malapit dito. So naisipan lang namin mag-almusal sa labas. Nananawa na rin daw kasi sa luto namin. <laughs> Yan.
Baka naman. Noodles na kagabi eh. Ay, no noodles na naman ba ngayon?
<laughs> Yan, dito yung aming bahay. Malapit na.
Nagnog ah.
Ah, saan?
Ayan, bumaba ng, ah, papapasok doon sa atin.
Ah, yun, malapit na yung amin doon sa may pick up. Eh, doon daw sa may aso, Dek. Ma Manong, doon po sa may aso. Para <laughs> ay, tumakbo yung aso. <laughs> Manong, dito na po ang amin. <laughs> Ayun, ang amin, layo na. <laughs>
Lolo Rios niya.
Yan, mga bossing. Dumayo kami dito sa bahay kubo.
Kain na kayo.
Kain na kayo. So, try namin yung pagkain dito. Yan. For today's video, kain-kain muna tayo. Yan. Yan, itong pagkain nila rito. Yan. Tapsilog. Na may sabaw. Yan. Yo.
Kain na kayo.
At nag-extra rice pa nga. Yan. Nabitin kami sa isang taka lang.
Hindi ano, walang bawang.
Ano, Dek? Walang bawang.
Mm.
Yeah. Plain na lang. Yeah. Okay na din yan. Yeah.
Ibang halap pagkakuan.
Pagka may bawang.
Mm, yung sinangag.
<laughs> Oo nga. Si Sadik daw ay hihinga-hinga. <laughs>
Hindi na tayo naman tubig eh.
Ay, tubig namin hindi nagalaw sa busog. Yan. So, maglalakad-lakad na ulit pabalik. Dito ito guys, sa bahay kubo dito sa may S C Road. Yan. Yung tema nila rito, puro bahay kubo yung mapapansin mo. Yan.
Ito na guys, balik na uli kami. Lakad-lakad lang ulit kami yan. Ito. So pabalik na ng bahay. Dumayo lang talaga kami ng almusal actually. Ito. Yan, dito ko yung aming bagong accommodation. Yan to sa likod ng masjid. So kasama ng lakad, exercise.
Ah, gutom na ulit pag...
Pwede yun daw lang pagdating uli ng bahay, gutom na uli. Yan.
Dapat pala kita bago umalis si Juan.
Ah.
Nagsaing muna, no? Tulog naman na eh.
<laughs> Para magbalik, eh di busog na uli. Kakakain na uli. Yun, medyo malayo-layo yung aming nilakad. Ngayon, yun, nandun pa kasi. Andi dito. So, pasyal-pasyal din. So, sinusurvey lang namin yung lugar kasi bago lang kami rito ng lipat. Ito. So, malapit-lapit na tayo. Natatanaw na ang masjid.
Gusto mo, mag-interview tayo. Gagawa niyo lang.
<laughs> Oh, dahil ako nga. Ano gagawin? Hindi, nagpapatukayo ng ano?
Papakain niyo ng ibon.
Papakain ng ibon. Yeah. Lapit na rin. Ito, maraming mga tindahan talaga rito sa paligid. Ito lang maganda rito. Malapit sa work namin, work site. Tapos maraming ano, ito, naging city. City talaga. Sa dati naming villa sa Sinaya. So, parang ano, studio type. Pero dito naman, okay rin naman. Ayan. So, ang buhay Qatar. So, dito lang kami ni Sadik lagi ngayon na magka-partner. <laughs> Ayan, dito sa buhay Qatar. Ayan. So, ito yung malaking masjid din dito. Halos dyan sa likod niyan yung bahay lang namin. Bagong villa. Yun, tatawid lang kami dyan. Pero tawid na kita na kaya.
Hindi na, hindi na.
Hindi na sa isang raya.
Sa gitna.
Hindi na daw may request sa yan. May nagbabike pa.
Diba?
Yun, tumawid na nga. So ito guys yung masjid. No, dito lang yung bahay namin. Ito, malapit dito. Lakad-lakad din muna. So naisipan lang namin mag-almusal sa labas. Nananawa na rin daw kasi sa luto namin. <laughs> Yan.
Baka naman. Noodles na kagabi eh. Ay, no noodles na naman ba ngayon?
<laughs> Yan, dito yung aming bahay. Malapit na.
So magsasala na sila rito. Yan, mga naglalakad na papuntang masjid yung iba.
Nagnog ah.
Asaan?
Ayan, bumaba ng, ah, papapasok doon sa atin.
Ah, yun, malapit na yung amin doon sa may pick up. Eh, doon daw sa may aso, Dek. Ma Manong, doon po sa may aso. Para <laughs> ay, tumakbo yung aso. <laughs> Manong, dito na po ang amin. <laughs> Ayun, ang amin, layo na. <laughs> Yan, guys. So, malapit na. Marami na kami mga kasalubong na ano rito. Mga magsasala. So, yun lang guys for today's video. Nag-share lang kami ng konting experience namin. Uh, nag, uh, nag-explore kami rito sa kung anong lugar, kung anong mga pwedeng puntahan, kainan. So, see you on my next vlog kasama si Sadik Remar. So, next time, till next time guys. See you on my next vlog. Thank you.